Rhenz Abando gumagawa nga po ng ingay ngayon sa international basketball community matapos nga pong magpakitang gilas kahapon kontra sa kupunan ng Italy. Nasupalpal lang naman niya ang 6'7 footer height na si Paolo Ricci. At nakita naman natin, no, ang nangyari po, David versus Goliath. Si Rhenz Abando hindi naman niyang katangkaran, pero nakita nyo naman, Air Abando, napakalakas talaga ng kanyang mga talon at nasusupalpal niya kahit mas matatangkad sa kanya. Well guys, nakakalungkot na pagkatalo ng Gilas Pilipinas kahapon. Tatlong beses na po tayo natalo, 0 at wala tayong panalo kahit isa, no? Marami yan ang babash talaga dito kay Chot Reyes dahil sa napakapangit na rotasyon ng mga player niya. At hindi nga nabibigyan ng magagandang highlights, no? Itong si Kai, pati si Abando, which is nakita natin kahapon nang pinasok si Rhenz Abando sa loob ng court ay sigawan at Rhenz Abando talaga ang gusto ng mga fans, Filipino fans, no? Magkagayon man, natalo man ang Gilas Pilipinas natin, may pagkakataon pa po tayo, no? Sa set B o sa Group B, no, ay makakalaban po natin ang South Sudan at ang kupunan ng China, which is kinakailangan po nating talunin para magkaroon tayo ng pagkakataon makapasok or magkaroon ng ticket sa Olympics. Well guys, gaano kaya ang mangyayari, no? Sunod-sunod na ang talo, siguro it's time na para palitan ito si Chot Reyes ng ibang head coach ng Gilas Pilipinas. Sapat na ang napatunayan ni Coach Chot Reyes na talagang ganun lang ang kaya niya, no, sa rotasyon ng mga player. Kahit nga po si Jordan Clarkson ay sobrang dismayado at hindi na nga pinagtatanggol pa itong si Chot Reyes kasi wala din namang nangyayari. Ang nangyayari po kasi dito, puro patalo. Yung first five niya okay naman sana, maganda ang rotasyon, first 2 point kay Kai Sotto. Pero ang nangyari po kapag ka nakakapuntos ang isang player ng Gilas Pilipinas, agad niya po itong pinapalitan ng ibang mga player. Nababago po ang team chemistry, nawawala na po yun kapag ka si Chot Reyes ang humahawak sa team. Well guys, magkagayon man, tignan natin yung mga susunod na updates kung tayo nga ba'y makakamove on pa or makakapasok pa sa Olympics kapag ka natalo natin ang koponan ng South Sudan at ang koponan ng China. Well guys, maraming pangaganapan and please huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe para updated kayo sa ating mga FIBA and Gilas Pilipinas updates. Maraming